Inilabas ni dating Congressman Zaldy Co ang umano'y confidential letter kay Pangulong Bongbong Marcos na kanya raw ipinadala nang maramdamang sinisisi na ang Kamara sa panggugulo sa 2025 national budget. Paliwanag ni Co sa liham na walang petsa, sinunod lamang niya ang sinabi sa kanyang utos umano ng Pangulo. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Noong February 2025, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala.
Tulad ng kanyang sinabi sa videong pinost noong Martes, inilabas ni dating Congressman Zaldy Co ang kanya umanong confidential letter kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang 7 pahinang sulat, pirmado ni Co. Walang nakasaad na petsa rito. Bagamat sinabi ni Co na ipinadala niya ito sa Pangulo noong Pebrero. Hindi rin malinaw kung paano ito ipinadala sa Pangulo. Walang anumang marka na natanggap ito ng Malacanang o ng Office of the President. Sa liham, sinabi ni Co na sumulat siya sa Pangulo para magpaliwanag dahil pakiramdam niya na akusahan ng Kamara na ginulo nito ang 2025 budget, gayong sinunod lang naman daw nila ang National Expenditure Program na isinumite ng Ehekutibo. Binanggit din ni Co sa sulat ang umano'y 100 billion pesos na budget insertion na hinihiling umano ng Pangulo. Sabi ni Co na paulit-ulit daw niyang tinanong kung inutos nga raw ba talaga ito ng Pangulo. Pero kinumpirmaan niya ni Nooy Budget Secretary Amenah Pangandaman at dating PLLO Chief Undersecretary Adrian Bersamin na utos nga raw yon ng Pangulo. Sinisi rin ni Co si Nooy Senate President Chiz Escudero kung bakit daw lumobo ng husto noon ang budget ng DPWH ng mas malaki pa sa budget ng edukasyon. Gusto raw kasi ni Escudero na magkaroon ng 200 billion na alokasyon ang Senado na ang malaking bahagi ay ipapasok sa mga proyekto ng DPWH, kaya kinailangan magbawas sa pondo sa ibang departamento. Nagbabala pa raw siya kay Escudero na hindi pwedeng mas malaki ang alokasyon ng DPWH kaysa edukasyon, pero nagbanta raw si Escudero na patatagalin ang budget deliberations para magkaroon na lang ng reenacted budget. Ito raw at ang hininging budget insertion ng Pangulo ang dahilan kung bakit naging mas malaki ang budget ng DPWH sa edukasyon, bagay na hindi raw alinsunod sa saligang batas. Itinuro rin ni Co ang staff ng Senado na siya raw may kasalanan sa kinwestiyon noong mga blanko sa Bicameral Conference Committee report sa 2025 budget at hindi raw ang mga tao ng Kamara. Binanggit din ni Co si dating DPWH Secretary Manny Bonoan.
Ayon kay Co, sa opisina raw ni Bonoan, nag-aaway-away umano ang mga broker at mga kontraktor dahil daw nakapagbigay na ng mga anyay advance. Hinimok pa ni Co ang Pangulo na i-review raw ang mga naging desisyon ukol sa budget at imbestigahan ang papel ng Senado at ng mga pinakamalalapit na kaalyado ng Pangulo sa malakihang realignment sa budget. Hinihingan pa namin ng reaksyon si Escudero, si Bonoan at ang Malacanang tungkol sa mga sinabi ni Co. Ang ilang mambabatas naman na aming nakausap, hindi raw kumbinsido sa mga pahayag ni Co. Hinimok nilang bumalik ito sa bansa, panumpaan ang lahat ng kanyang sinasabi at humarap sa korte.
Kung titingnan ninyo ang 2026 budget, may panibago.
Dapat niyang ihain ito sa proper forum and then make himself personally be able to at least make these complaints before the courts so that he can also be given the due process, no, to make all these allegations come into light before the proper forum. Umuwi siya.
Mahirap malaman kung ano yung nasa utak ni Zaldy Co. But if you look at the statements, it's very serious accusations, but at the same time, sabi lang niya yon. Ang iniintay ko ay maglabas siya ng supporting evidence, lalong-lalo na yung independent corroboration. At dapat bumalik siya dito, iharap niya yung mga kaso.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Itinanggi ng 4 sa 8 binansagang contractors na pinakakasuhan ng ICI sa Ombudsman ang alegasyong sangkot sila sa anomalya sa mga flood control project. Nagbabalik si Tina Panganiban Perez.
Sa isang statement, sinabi ni CWS Party List Representative Edwin Gardiola na walang katotohanan ang mga paratang na contractor siya. Sabi naman ni Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang Jr., malinis ang kanyang konsensya at kumpiyansang malilinis ang pangalan. Handaan niya siyang harapin ang anumang kaso. Nilinaw naman ni Cagayan 3rd District Representative Joseph Jojo Lara na bago pa maupo sa gobyerno ay wala na siyang anumang kaugnayan sa JLL Pulsar Construction. Hindi rin umano lumahok ang naturang kumpanya sa anumang proyekto sa distrito niya mula nang siya ang maging kongresista nito. Handaan niya siyang patunayang wala siyang nilabag na batas sa tamang forum. Handa rin makipagtulungan si Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Lalo Matugas kapag nagsimula na ang opisyal na investigasyon. Magsusumite anya siya ng mga kailangang dokumento o records at wala umano siyang tinatago.
Wala pa rin pahayag sina dating House Appropriations Chair at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, Pusong Pinoy Party List Representative Journey Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera. Tiniyak naman ni House Speaker Faustino Dy. III na lahat ng miyembro ng Kamara ay handang makipagtulungan sa anumang proseso. Naniniwala naman ang ilang kongresista na hindi makakaapekto sa trabaho nila ang gagawing investigasyon ng Ombudsman kahit pa sinabi nitong hindi bababa sa 10% ng mga kongresista ang iimbestigahan.
The House of Representatives can still continue to perform. Anyway, these are allegations. Hindi pa naman conviction.
Kahit sabihin natin 10% yan, you still have 90% of the members functioning, and that's more than enough to get things done.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Inireklamo ng Bureau of Internal Revenue ng tax evasion ang tatlong opisyal ng dalawang kumpanyang idinadawit sa maanomalyang flood control projects. Dahil po yan sa hindi umano nila pagbabayad ng mahigit 13 milyong pisong buwis. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Bukod sa investigasyon kaugnay sa Ghost Flood Control Project, naharap din ang ilang opisyal ng dalawang construction company sa reklamong tax evasion. Sinampahan ng criminal complaint ng Bureau of Internal Revenue si Sally Santos ng Sims Construction Trading at sina Robert Tecson Imperio at Marie Jane Manalo Imperio ng IM Construction Corporation. Ayon sa BIR, kabuang 13.8 million pesos ang tax na hindi binayaran ng mga ito.
Maliban po sa kanilang kriminal na kasong kakaharapin, ang criminal case naman po ay upang maipataw ang tamang parusa, imprisonment and fine, kinakailangan pa rin po nilang bayaran ang buwis na dapat na binayaran nila.
Hinahabol ng BIR ang SIMS kaugnay sa reinforced river wall sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan na hindi naman daw naitayo. Pumping station at floodgate naman sa Barangay Santo Rosario, Hagonoy, Bulacan ang proyekto ng IM Construction. Kahit ghost project, nagdeklara umano ang mga ito ng construction cost.
Nag-file po siya ng tax return sa Bureau of Internal Revenue at nagdeklara ng deductions or construction cost. Subalit, since wala naman pong aktwal na proyekto na nagawa, eh di ibig sabihin ho, fictitious itong deductions, non-existent. At ito po ay ginawa lamang para maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis.
Ayon sa BIR, 12 criminal complaint na ang naisampa nila sa DOJ kaugnay sa flood control projects, katumbas ng halos 9 billion pesos na tax liabilities. Patuloy daw ang isinasagawang investigasyon ng BIR at tiniyak na meron pang mga kakasuhan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.
Naghain ng not guilty plea sa Sandiganbayan ang walong akusado kaugnay ng maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Bago mag alas 8 kanina umaga, dumating ang 7 sa 9 na arestado sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaugnay ng umano'y substandard na 289 million road dike project sa Naujan Oriental, Mindoro. Lulan sila ng bus ng Bureau of Jail Management and Penology galing sa Quezon City Jail Male Dormitory kung saan sila nakapiit. Nakataklob ang mga mukha gamit ang dilaw na uniforme ng mga persons deprived of liberty. Hiwalay na dumating si Bidding and Awards Committee Accountant 4 Lerma Cayco na mula naman sa Camp Karingal. Pero hindi kasama ang kapwa-akusado na si DPWH Maintenance Division Chief Juliet Cabungan Calvo dahil walang produce order mula sa korte ayon sa Defense Counsel. Sandaling tinanggal ang posas ng mga akusado habang kaharap ang mga justices ng Anti-Graft Court. Not guilty ang pare-parehong plea ng bawat akusado kabilang na si Cayco, DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, Assistant Regional Director Jean Ryan Altea, Assistant Regional Director Ruben Santos Jr., Construction Division Chief Dominic Serrano, Project Engineer 3 Felizardo Casuno, DPWH OIC Chief Quality Assurance and Hydrology Division Dennis Abagon, at DPWH Mimaropa Planning and Design Division OIC Chief Montrexis Tamayo. Hiniling naman ng Defense Counsel sa korte na iwasan ng depensa at ng prosecution, pati na ng ombudsman ng mga interview sa media patungkol sa merits ng kaso. Tulad na lang daw ng mga konklusyon na substandard ang proyekto. Nahuhusgahan na anya kasi ang mga akusado sa Court of Public Opinion. Ayon naman kay Associate Justice Energito na tumayong acting chairperson ng Sandiganbayan 5th Division bilang abogado, alam na raw nila ang kanilang responsibilidad. Sakaling hindi raw tumupad rito, aaksyonan daw ito ng naaayon ng korte. Sa Enero at Pebrero ng susunod na taon, gaganapin ang preliminary conference para sa graft charges. Dito ihahain ng depensa at prosekusyon ang mga ebidensya at mga testigo para sa kaso. Sa December 2 naman nakatakda ang arraignment para sa kasong malversation of public funds through falsification of public documents ng mga akusado. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Boluntaryong haharap sa Independent Commission for Infrastructure si Presidential Son at Congressman Sandro Marcos. Kasunod ng mga alegasyon laban sa kanya ni dating Congressman Zaldy Co, ang ICI magtatakda ng petsa para sa pagdinig na posible nilang i-livestream. Nakatutok si Joseph Morong.
Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos.
Kasunod ng alegasyong ito ni dating Congressman Zaldy Co laban kay House Majority Floor Leader at Presidential Son Congressman Sandro Marcos, nagboluntaryo ang nakababatang Marcos na tumestigo sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa sulat niya sa komisyon, sinabi niyang handa siyang humarap sa ICI anumang oras at magbigay linaw sa anumang bagay para matulungan ng komisyon sa investigasyon nito. Ayon kay Co, may budget insertions taon-taon si Congressman Marcos mula 2023 hanggang 2025 na umabot sa lampas 50 billion pesos. Itinanggi yan ni Marcos, tinawag niyang destabilisasyon ang ginagawa ni Co. Ang ICI magtatakda ng petsa ng pagdinig kay Marcos.
Ang komisyon naman ay bukas sa any information, especially here na merong pupunta, regardless of who that person is, will voluntarily appear and testify under oath, eh malaking bagay sa amin yan.
Yung pong pagtestigo ni Sandro is a welcome development. But what do you think about?
Of course, of course.
Why, sir?
Wala, of course.
Because?
Wala. <laughs> Any testimony is okay.
Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, maaari nilang i-livestream ang pagtestigo ni Congressman Marcos dahil hindi naman to humingi ng executive session sa komisyon.
Based on our rules, unless there's a request, formal request for an executive session, the default will be live stream.
Kung matutuloy ito, si Marcos ang kauna-unahang testigo na maila-livestream ng komisyon simula nang i-anunsyo ng ICI ang livestream noong isang linggo at sabihin ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. sa Senado na magla-livestream na sila noong Oktubre pa. Ngayong araw, humiling ng executive session sina Quezon City 6th District Representative Maria Victoria Co-Pilar at Quezon City 5th District Representative Patrick Michael Vargas. Ilan sila sa mga binanggit na mag-asawang Pacifico Curlee at Sara Discaya na umano'y nanghihingi ng 10 hanggang 25% na komisyon mula sa mga proyektong nakukuha nila. Tumangging humarap sa media si Co-Pilar pero sa isang pahayag na in-upload niya sa kanyang social media page, sinabi niyang walang ghost project sa District 6 batay sa inspeksyon ng DPWH, Quezon City Engineering Office at iba pa. Hindi nagsalita si Vargas, pero sa isang pahayag sinabi ni Vargas na ipinakita niya raw sa komisyon ang mga dokumento na nagpapatunay na walang mga proyekto ang mga Discaya sa kanyang distrito. Nagbigay din daw siya ng mga impormasyon na makatutulong sa komisyon.
Kahapon, humarap din sa ICI sina Quezon 3rd District Congressman Reynante Arrogancia at Occidental Mindoro Congressman Leody Tarriela. Hindi rin sila humarap sa media.
These were all in executive session. So, but basically this has something to do with what our ongoing investigation on the flood control projects.
Meron pang ibang kongresistang ipatatawag ang ICI sa susunod na linggo. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Inireklamo sa Ombudsman ang alkalde ng Sual, pati na ang dating 4th District Representative ng Pangasinan dahil umano sa milyong-milyong pisong halaga ng mga proyektong kontrabaha na hindi napapakinabangan. Ang inireklamong mayor, dati nang naimbitahan sa pagdinig sa Senado, kaugnay naman sa Pogo. At nakatutok si Salima Refran.
Ang project ng DPWH dito sa Barangay Santo Tomas, San Jacinto. Ayan. Bagong gawa lang ito, 2024. Ito ay nagkakahalaga ng mahigit 40 million pesos. Pero tignan ninyo kung anong nangyari. Ha? Hindi pa napakapakinabangan, nawas out na.
Kuha umano ang videong ito sa Riverbank Protection Project ng DPWH sa San Jacinto, Pangasinan matapos ang mga bagyong Crising at Emong.
Nire-repair ngayon. Ha? Kasalukuyan ngayon na nire-repair ng mga trabador ng kontratistang gumawa.
Ang videong ito naman, kuha sa Sitio Dalumat sa Barangay Santo Tomas sa San Jacinto, Pangasinan pa rin.
Walang simento, walang bato, walang bato lang, walang bakal.
Kasama ang mga videong ito sa binigay ng complainant na si Jaime Aquino, isang lokal na mamamahayag at leader ng asosasyon ng mga tsuper at operator ng mga tricycle sa Pangasinan, nang maghain ng mga reklamong plunder, malversation of public funds, grave misconduct, gross neglect of duty at dishonesty sa Office of the Ombudsman. Ang mga inireklamo sina dating Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia, Sual Mayor Liseldo Calugay at asawa ng mayor. Kaugnayan ng mga proyekto sa bayan na aabot sa 286 million pesos.
Sabi ng DPWH official sa Kwan, yung mga nakausap namin sa Region 1, ay yung kumikolekta daw sabi nila, si Congressman De Venecia, si Christopher, ng 20% sa lahat ng mga kontratista, sa mga kontrata, mga iba pang kwan doon, hindi lang sa flood control.
Ang Bet Construction and Supply ang nakalistang gumawa ng proyekto sa Santo Tomas, Casibong na nagkakahalaga ng mahigit 48 million pesos.
Ang una kasi, ang may-ari talaga si Liseldo Calugay.
Siya talagang may-ari ng construction firm. Ngayon, nung nag-asawa na siya kay Garre, ay siyempre siya na ang nagmamaneho ngayon. According to the residents, palagi nilang nakikita siya doon na nagsusupervise sa mga trabahador niya sa lugar. Kilalang kilala si Mayor Calugay dahil na TV na siya noon, di ba?
Minsan nang naimbitahan si Mayor Calugay sa Senate hearing tungkol sa mga pogo dahil sa ugnayan niya umano kay dating Bamban Mayor Alice Guo. Inireklamo rin ng ilang opisyal ng DPWH Region 1, DPWH Pangasinan 2nd Engineering District at contractors na Zota Trading and Construction at joint venture ng Silver Wolves Construction at Lux Dragon Construction, pati ang private contractor umano ni De Venecia.
Marami sa aming membro, palagi silang nababaha. Sa tuwing umuulan ng kwan, bumabagyo, ay naliligo yung kanilang mga alagang baka, alagang hayop, pati yung kanilang bahay. Pinabayaan ito.
Ang Office of the Ombudsman isasalang muna sa evaluation ng reklamo. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng mga inireklamo at mga binanggit na kumpanya. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.
Pinagsusumite ng Sandiganbayan si Senador Jinggoy Estrada ng mga dokumento kaugnay ng hiling nitong payagang makapagbiyahe abroad. Nagbabala kasi si Estrada na pumunta sa Japan, Norway, Iceland at Austria ngayong Disyembre hanggang Enero. Pero tinututulan ito ng prosekusyon dahil gumugulong pa ang kanyang kasong graft kaugnay ng pork barrel scam. Iniimbestigahan din siya ng Independent Commission on Infrastructure kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects. Kabilang sa hinihingi ng Sandiganbayan 5th Division ang kanyang detalyadong itinerary, mga booking ticket at authority to travel. Wala pang pahayag si Estrada sa ngayon.
Ibinunyag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na nanghingi umano si dating Congressman Zaldy Co ng import allocation ng iba't ibang produkto para sa mga kakilala umano niyang importer. Ayon kay Laurel, nilapitan siya ni Co para magpakilala ng sugar importer na nanghihingi ng 200,000 metric tons na alokasyon para sa pag-import ng asukal. Kinausap din daw siya ni Co para ipasok ang ilang kumpanya para sa pag-import ng 3,000 container ng imported na isda. Giit ni Laurel, hindi niya pinagbigyan ang mga hiling ni Co. Sabi pa ni Laurel, iminungkahi rin ni Co ang pag-angkat ng 13 million metric tons ng bigas noong 2023. Katumbas daw ito ng palay output ng Pilipinas at kung ginawa ay maaaring nakaapekto sa kabuhayan ng mga magsasaka. Tingin ni Laurel, nagalit sa kanya si Co dahil sa kanyang pagtanggi sa mga hiling nito, kaya sinisiraan anya siya ng dating kongresista.
Pinabulaanan din ni Laurel ang paratang ni Co na kinokontrol anya ni First Lady Liza Araneta Marcos ang rice importation at may koneksyon umano ang kapatid nitong si Martin Araneta sa onion importation. Tinawag niya ang mga ito na fabricated lies. Sabi ni Laurel, hindi kailanman nakialam ang First Lady sa Agriculture Department at walang anumang importation request si Araneta. Kinasuhan ng tax evasion ang mga binansagang BGC Boys o Bulacan Group of Contractors. Batay kasi sa kanilang pamumuhay, posibleng maiba sila kita na sobra sa nabubuwisang sahod. Nakakuha naman ng GMA Integrated News Research ng kopya ng kanilang SALN o tala ng kanilang mga yaman. Hinimay yan sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo.
Wala naman po akong tinatago pero siguro naman po it's my right to
Yan ang sabi noon ni dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara nang tanungin noon ukol sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at kanyang mga bank records.
po yung request. Pwede lang. Po, na-bypass po siya.
Pero pagsilip ng GMA Integrated News Research sa kanyang mga SALN simula nang maging district engineer noong 2019, kapansin-pansin na wala siyang idineklara kahit isang real property, kahit sarili niyang bahay at lupa. Wala ring banggit sa kanyang magagarang kotse ang dating assistant engineer na si Bryce Hernandez sa kanyang SALN. Ang pinakamalaking halaga ng mga kotse na kanyang idineklara, nasa 15.87 million pesos. Malayo sa halaga ng kanyang isinukong Lamborghini Urus na nasa 30 million pesos ang halaga. Bukod pa sa isinuko niyang GMC Yukon Denali na nasa 12 million pesos ang presyo. BIR na mismo ang nagsabi, hindi tugma sa kanilang kita ang uri ng pamumuhay ng tinaguriang BGC Boys o Bulacan Group of Contractors. Kaya nga raw nila kinasuhan itong buwan ng tax evasion sina Alcantara, Hernandez at dating Assistant District Engineer JP Mendoza matapos silang magsagawa ng lifestyle check sa mga ito.
Yung assets ho na nakadeklara doon, ibabangga natin doon sa buwis or sa income na dineklara nila. At kung tumutugma ba na yung kanilang buwis na ibinayad or yung income na dineclare nila, eh tumutugma doon sa capacity nila na mag-acquire ng assets na yon.
Sa SALN ni Alcantara, mula sa mahigit 6.4 million pesos noong 2019, umakyat sa 17.7 million pesos ang kanyang net worth noong 2024. Halos 176% yan na paglago ng yaman. Si Hernandez naman, mula 2019, lumobo ng mahigit 250% ang yaman nang magdeklara ng halos 28.7 million pesos na net worth noong 2023. Pero bumaba yan sa halos 8.7 million pesos noong 2024 dahil sa utang umano sa bangko na nasa 20 million pesos. Si Mendoza naman, mula mahigit 10 million pesos, lumobo ng mahigit 226% ang yaman niya nang magdeklara siya ng mahigit 33.6 million pesos na net worth.
Sa sariling pag-amin ng BGC Boys, nakatanggap sila ng porsyento ng mga kickback sa mga flood control project sa Bulacan mula sa budget insertions ng ilang mambabatas. Ang hatian ng pera, abot daw sa bilyong piso ang halaga. Kaya sabi ng isang eksperto sa public administration, kabilang sa dapat bantayan sa SALN ang pagtaas ng yaman ng isang kawani ng gobyerno at kung tugma ba ito sa income niya.
Ang SALN nila na dineclare kahit tumaas significantly from 8 to 28 million or 8 to 18 million, parang hindi naman ganun kataas yung increase, no? But compared to yung lifestyle nila at ang dami nilang luxury vehicles, parang hindi naman equivalent yung pag-increase ng kanilang SALN. Ang dami nilang luxury vehicles. Lahat ba yun nakapangalan sa kanila? So, hindi siya ipapangalan lahat sa kanila.
Hindi raw sapat na nag-file ng SALN ang mga taga-gobyerno. Kailangan matiyak na totoo ang laman ng SALN.
Yung SALN, hindi lang siya dapat na siya lang yung instrument against corruption. Ang kaakibat nito, yung lifestyle check, hindi ito talaga magagawa ng isang ahensya lang ng gobyerno. So, kailangan mayroong tutulong from other agencies, may tutulong from the watchdog.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.